Uh, mga kapaps, so good morning, good morning sa lahat. Uh, dito ka dito ako ngayon sa Baclaran, Baclaran Church. Uh, ayan ang mga kapaps. So makikita niyo po ang ayan mga kapaps sa loob ng simbahan mga kapaps. Ayan ang loob niyan mga kapaps. So ayan. So kasi yun nga mga kapaps. <laughs> Ayan mga kapaps yung pinakalogo ng simbahan sa Baclaran.
Hi.
Ayan. Ayan, kaya palabas na kami mga kapaps kasi galing na kami sa loob.
Ba't hindi maganda? Kakayanin namin yan yung gamit mo.
Ayan, may kasama pala nga ako mga kapaps. So ayan oh, ang gagandang binibining dilag oh. Dalag.
Saan ba?
Kaso madilim eh. <laughs> Walang ilaw. So ayan mga kapaps. So palabas na kami niyan mga kapaps, pauwi na rin.
Doon saan? Saan?
Sa ano, malapit lang yun.
So ito yung entrance.
Pare, para, parehas lang din ang layo.
Maraming lusutan to mga kapaps sa simbahan ng Baclaran, Baclaran Church mga kapaps.
This, pag day off mo, sa inyo, daming tao.
Ayan. Ayan kapaps, ganun kaganda ang Baclaran Church sa
Kaya nga.
Doon,
simbahan mga kapaps.
Ang lao na Maganda.
So ayan mga kapaps, so palabas na kami.
ang dami naka ano, yung sinasabi mo na yung doon sa ano,
Ayan mga kapaps. So dito ka naman kung gusto mo mag-wish mga kapaps, ayan.
Yung kulay green? Sayang yun.
Kung gusto mo mag-wish, ayan, mag-wish ka na kung anong gusto mong wish mga kapaps, ayan.
Ay, hindi. Yung doon sa nag-aalis na? Ay, alis na pala yung tao doon.
So diyan ka mag, wala naman kung magkano i, ano mo, mag-wish ka lang.
Kinuha, kinuha na yung, kinukuha ko yung dalawang ginawa namin.
Mga barya-barya
hindi ganito
Ayaw na, ayaw na.
o sa nasa iyo naman yung mga kapaps kung magbibigay ka, ah, mag ano, maghagis ka ng barya-barya.
tapusin mo.
Yun yung anuhan mga kapaps, wish niyan mga kapaps. So ayan, palabas na kami mga kapaps, oh. Baka magpakain tong mga to. Nagugutom na ako eh. Ayun mga kapaps.
Ay, kwek, kwek.
Ito yung pinaka ano niya. Ayun yung mga kapaps, mga parking area. Ayan, thank you mga kapaps.